Good morning guys. Punta naman tayo dito sa mga alaga namin baboy guys. <clears throat> Ito sila guys oh. Pagbusog, tulog lang ng tulog guys. Ito yung gawin namin inahin guys. Umana. Ito naman dito yung mga bagong bili namin biik. Isang dosena yan sila guys. 12 piraso. Ayan oh, 5. 6 nandun. Ah, 7 nandun. 7 yung nandun, 6 yung nandito. Yung tubig nila tuloy-tuloy lang guys. Maghapon tong tubig, ganito lang para nababasa-basa sila. Dito tayo sa mga manok naman namin guys, yung home court namin dito. Ito yung mga breeding namin guys, para panglibang-libang lang guys. Magkapatid yan lahat, mga puti guys.
Okay guys. Thank you for viewing guys.